Dito na po tayo mga kaparmbin sa ating kubo. Ngayon po ay si Mami nakapaggata na po ito po. Oh, yan. Meron na po yan. Tapos kinuha ko po yung itong niyog-niyugan po sa may tabi ng fish pond po. Ito po. Padalwa po ito. Natulo-tulo pa po ang ano. Gata. Ay, yung gata bang yung patda pala. Bali, dalawa na po ito. Yan. Oh. Ay ating lalahok din. Kape muna po mga kaparmbin. Ote, kape ito. Dali, ito yun.
Wala ka po.
Ayun. Ah, si Mami, me.
Opo.
Nag-iimbis po. Ay tayo po ay maghihimay po muna ng pako ngayong umaga. Yan. At gawa ng tayo po ay ano, magluluto po ng ginataang pako na may lubi-lubi, na may sibulyino. Ang lahok po ay katang. Sabi ni Mami po ay halo-halo daw po. Yan. Mahimay po muna tayo. Ito po ay ngayon lang natin ma-try ano may. Halo-halo po. Ginataan. Ay, sarap na po. Tamang-tama po ari sa ano, yung bahaw po. Ay, sarap. Ito tayo, madali. Ito eh, matulong ko ito, dali. Marang maghimay.
Dito po.
Hindi. Na, si kuya, kuya.
Hello po.
Yan. Na, si Bunso. Totoy!
Hello po.
Dali.
Hello po.
Ayan.
Ang ka.
Ayan, lutong po mga kaparmbin, oh. Yan. Ah, laki na rin eh. Saan mo na ito nakuha?
Hello.
Ay, ako pala nakuha nito. Doon sa may tabing ilog, ano.
Kami, kami, kami ng init. Daddy, pwede to.
Oo.
Ito lang. Wala. Ito lang, daddy.
Alin?
Ito.
Ay, dulo ito, tsaka yung mga murain na dahon utoy.
Ano ito? Ba't may bubble ka?
Puro fresh po. Alin ba utoy? Ay, batda yan utoy, batda. Dito muna.
Ano yun? Meron pa yan.
Gagatin muna natin ang pino niya. Bali, dalawang ano din po, oh, variety.
Ito lang, daddy.
Isang green po. Ito po sa may tabing bahay po. Nakuha natin. Tapos ito sa may tabing ilog po sa kubo.
Ito, daddy.
Yan po.
Ito.
Yan, utoy. Tulong utoy.
Ito.
Utoy, nangangain ka rito, utoy.
Ito.
Yung kape muna, utoy. Utoy, gusto mo kape, utoy. Kuya.
Ano po?
Habang nagagihimay po tayo, higop muna tayo po ng kape.
Oh, ayos na.
Ay, utoy, mahaba, utoy.
Daddy, hindi na kasama.
Nakakabarayan. Ay, ito, ito, isang ito.
Inuubos ko ba lahat?
Oo, oh, yung murain.
Ito kasama ito, daddy.
Yung, yung kulot, lahat yun.
Pag may kulot sa dulo.
Mm-mm.
Ito ba yung binili kong luya?
Hindi na.
Oo.
Nilagay mo dito?
Ay, bago, iba yan yun. Oh. Bukod pa.
Ba't ang dami?
Ito ba yung ano?
May padalawang bili yan ah.
Ay, hindi. Bili ito siguro ni King.
Sa bayan.
Hindi, dyan.
Hmm. Bale natapos na po nating himayin yung ano, pako po. Tapos ay si mami naman po maghihimay ng niyog-niyugan. Me, ikaw na muna dyan. Ako naman po yung maglilinis ng katang po. Gusto po ng mga bata ay ano, prito. Tapos yung iba ay panlahok po natin. Ikaw na muna mami dyan ha. May kaway, may. Kaway.
Hinawakan ko yung isda mo sa harap.
<laughs> Seryoso ah.
Gutom na ako eh.
Ah, gutom ka na ba?
Ang dikit.
Sige. Yan po, si mami talagang ano po yan, gayat gutom na.
Palitan mo yung tubig, di man madumi.
Ano bang talong? May lalagay diyan.
Mm-mm.
Oh. May talong pa po.
Bahala na.
Ah, pagkakadami po ng lahok natin.
Ah, ano kaya <laughs> lasa niyan?
Yan oh, sibulyino, talong. May niyog-niyugan.
Patas na ito dito.
Ayos na, ayos na. Ibang puso, may po.
Oo.
Gagatin din.
Mm.
Yan. May puso pa daw po.
Ito po ay ano, lahok-lahok. Lahat ng aming nakuha ay aming paglalahok-lahok. Ito po sibulyino. Hindi na po natin ito lalagyan ng sibuyas at ere sibulyino na. Kaya atin din po natin ang pino. Ari po ay napakasarap na panlahok sa mga ginataan. Ari sibulyino, ari.
Mga nakaprepare na po ito mga kaparmbin yung ating lulutuin ngayong umaga. Ito pong katang, pinagdalawa po natin. Ito sa ginataan po. Ang isa po ay pamprito. Tapos may talong po tayo dito. Ara po puso po ng saging, may luya, may bawang po. Hindi po tayo nagayat ng sibuyas. Ito po ang dami oh. Sibulyino po, sibuyas Tagalog, ang dami yan oh. Ara po yung lubi-lubi natin, niyog-niyugan. Pako po yan oh. Si mami na po magluluto at ako po ay magpiprito ng tuyo sa loob ng bahay.
Kulay dilaw.
Sasangagin po muna natin yung ating katang.
Goldfish, ano? Maprito ba yan?
Hindi. Naandun ang piprituhin, anak. Dadalhin pa dun kay Papa. Ito yung sa gulay lang. Ayan po, kitang-kita nyo, nagalaw pa po yung katang. Ah, fresh na fresh po yan. Ah. Atin pong paiigahin muna sa kanyang sabaw.
May makuha, ikuha mo ako ng ganyan, ng gulay. Pagka-prito.
Lagay po natin ang luya at bawang. Saka po, paminta. Lalagay po natin ang gata. Ito po yung pangalawang gata. May kaunting asin po pala yung katang, kaya hindi ko muna nilagyan ng asin. Ere po ay puso ng saging. Nakuha rin po namin yan dun sa aming paghuhuli ni Daddy ng pagkuha po ng mga tain. Ay kami po ay mga maraming nadaan ng mga gulay-gulay. Yan. Kaya po aking inilahok na rin.
May puso ng saging. At may nakuha din po akong talong doon sa aming talungan. May nakuha po kami tatlong piraso. Ayan. Ilalagay din po natin. Ari po ay halo-halo na. Ayan. Ilalagay ko po yung ginayat na, ano nga tawag dito? Lubi-lubi po. Yung niyog-niyugan. Isasama ko na rin po. Tapos atin pong tatakpan. Yan, tatakpan po natin. Takip. Para po siya ay malabog. Ayan po. Mm. Higa na. Luto na rin ang talong. Lalagay po natin yung ating gata, liputok. Ito po yung liputok. Lalagay na po natin. Haluin po natin para hindi umano yung gata. Huminaw. Lalagay po natin ang pako. Yan. Yan na po yung pako. Tsaka po itong sibulyino. Yan. Awas. Yan. Yan po. Ang ating gulay na halo-halo. Tapos atin po hahaluin ng ba't may malaki dito, tangkay. Ayan. Ang sarap po. Yan po ang aming buhay dito sa probinsya. Mag-ikot-ikot ka lang. Solve na ang pagkain sa ating pang-araw-araw.
Titikman ko lang po kung may lasang asin. Tabang ng konti, nasa na po yung ating asin. Lagyan po natin ng asin at medyo matabang po.
Ayan po, nakalagay na po lahat pala. Ako po ay nagprito pa ng ano, yung tuyo po. Yan, ang sarap din ng tuyo.
Tikman mo, sarap.
Ano?
Sabi ko sa'yo, masarap yung halo-halo.
Ayan, ang bisa po.
Sarap ano.
Panalo po mga kaparmbin. Ah, ah. Ay talaga naman po mga katakam talaga.
Sa asin, ayos na.
Mm-mm. Okay, maghugas lang po ng plato madali. Ay, pala may meron pa ang plato.
Banlawan mo. Ayos, ayos na.
Yeah. Ganyan po ang ano, simpleng ulam po natin yan ngayong umaga. Ang sarap naman. Simple pero po masustansya naman. Yan, ang sarap. Mm-mm. Ganyan po talaga ang buhay probinsya. Ayos na po mga kaparmbin, luto na po itong ating almusalan. Okay po. Ayan po mga kaparmbin, nakaluto na po tayo. Ara po yung niluto natin ginataan na mga gulay po. May suka po tayo, may prito po tayong tuyo. May hotdog po sa mga bata. Ito po yung ating pritong katang po yan. May kanin po dito, baho po. Yan. Kain na po tayo mga kaparmbin.
Neil, kain na.
Ah, nakatapos ka na ini.
Pala.
Apo.
Nakatapos na po si ate. Yan, ang bilis nga po kumain. Yan, kain po mga kaparmbin.
Papa talaga.
Ayan, ang sarap po. Yan, maraming salamat po sa blessing sa araw-araw natin. Utoy, kain na ito, dali. Ay, nagkape na pala yan.
Kain na.
Tsaka tinapay po. Si ate naman po ay ano yan, hotdog ang kinain.
Dalawang tinapay.
Bawal po kay ate yung ano, tilang makatang. Yung gulay.
Hmm. Tuyo po. Tapos po isawsaw sa suka.
Ate,
Yan, ang sarap po ng almusal natin.
ano pa na ng katang kuya, kaya bunso.
Maaga si Utoy.
Ano?
Buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay.